Tila nawili sa flood control kaya't 22 classroom lamang ang naipatayo sa taong ito. Hugot 'yan ng DepEd sa pagtitipon sa palasyo kanina kung saan kabilang sa pinarangalan ang mga guro. Sila ang patunay ayon sa Pangulo na may integridad pa rin sa Pilipinas sa kabila ng hinaharap na krisis sa katiwalian. Nakatutok si Ivan Mayrina.
And so we confer these awards at a time when we also confront a difficult question. One that is not lost on any of us. Mapagkakatiwalaan ba ang pamahalaan? And to that I say, look at the
Aminado ang Pangulo na tanong yan ng marami sa gitna ng galit ng sambayanan sa katiwalian, kaugnay ng mga proyekto kontra baha. Pero ang mga pinarangalan sa Malacanang ngayong hapon, patunay ayon sa Pangulo na buhay ang dangal at integridad sa mga Pilipino. Apat na guro, tatlong sundalo at tatlong pulis ang ginawaran ng Medallion of Excellence ng isang bangko bilang Outstanding Filipinos ng taong ito dahil sa kanilang kontribusyon sa kanilang mga propesyon at sa kanilang komunidad.
Bawat tapat na guro, sundalo at pulis ay isang tagumpay laban sa katiwalian at pangungutya na sumasalot sa ating bansa.
Inspirasyon sila ayon sa Pangulo para tuloy na linisin ang pamahalaan.
Hindi madali ang laban na ito. Marami pa tayong haharapin. Marami pa tayong pagdadaanan.
Naroon din si Education Secretary Sonny Angara na nanghihinayang sa epekto ng katiwalian sa edukasyon. Ngayong taon halimbawa, 22 classroom lang ang naipatayo kahit hanggang 150,000 pa ang kulang na classroom sa bansa.
Mukhang nawili sila dun sa flood control. Hindi na naging priority yung pagtayo ng classrooms.
40,000 classroom naman ang target maipatayo ng Marcos administration bago matapos ang termino nito. Umaasa ang DepEd na bibilis ang pagtatayo ng classroom sa bagong pamunuan ng DPWH. Bibigyan kapangyarihan din ng mga lokal na pamahalaan na magpatayo ng mga classroom at kung paano makakatulong ang pribadong sektor. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.